Morning guys! So ngayon guys, nandito pala tayo sa ating munting babuyan, no? So ipapakita ko sa inyo guys yung DIY natin na paanakan, no? Ito siya guys. Tayo lang nag-design dito. Oh, hindi pa gaanong tapos, pero ito na, nilagyan ko na. Itong isa, malapit na itong manganak. Dito siya nagbubuntis, dito na rin siya manganganak. Ayan, <laughs> nandyan pa yung mga gamit natin. So hindi pa na ligpit natin. So hindi pa to tapos. Ayan. So itong mga hollow block niyan, wala pa. So meron tayong mga patining dito. Ayan, so may 6 tayong gagawing inahin dito. And dito ay binta natin to, no, pag pwede na ang harvest natin. And dito guys, meron din tayong ano dito, gawing isang bore, yun, at dalawang inahin. Yung the rest, binta natin. Meron pa rin tayo ditong bibinta. Yan. Dito yung may inahin tayong isa. At dito, yan. Malapit na itong ibinta, harvest na natin. So, meron na tayong pinapagawa, no, na septic tank. So, gagawin pa natin to. Yung drainage system natin ay maganda at hindi siya gaanong mabaho, no. So, lalo't lalo na meron tayong mga kapitbahay para hindi tayo mapagalitan, no? Fair naman sa kanila, sila yung sumisimot ng baho ng baboy at tayo yung kumikita. Dapat gumawa tayo ng paraan para fair naman yung laban. Oh, yun lang. So, ayun. Magandang buhay, magandang araw, mga kababoy. So, ingat-ingat pa rin tayo sa sakit. Bye guys.